Iginiit po ng Palasyo na walang kinalaman si Pangulong Bongbong Marcos kung may kasunduan umano sa pagitan nina Vice President Sara Duterte at Senadora Imee Marcos na ibalik sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinalagan ng senadora ang binanggit ng Palace Press Officer hinggil sa umano'y mga taong manggagamit at handang magpagamit. Saksi, si Ivan Mayrina.
Dahil ang kapatid mo ang nagpadala sa kanya sa Hague, ikaw ang magbabalik sa kanya sa Pilipinas.
Usap-usapan ngayon ang pahayag na yan kahapon ni Vice President Sara Duterte na tila hostage daw niya ngayon si Senadora Imee Marcos hanggat hindi nito napapauwi ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa The Hague sa Netherlands. Ang palasyo, hindi na raw nagulat kung may ganitong usapan ng dalawa.
Ang Pangulo ay hindi at walang partisipasyon sa kanilang naging kasunduan. The President is not a privy to the contract or agreement between a user and a person willing to be used. Hindi walang kinalaman ng Pangulo sa kontratang kanilang pinasukan, yung isang tao na manggagamit at isang taong willing magpagamit.
Sinusubukan namin makuha ang panig ng Vice Presidente. Sa post naman ni Senadora Marcos sa Facebook, tinanong niya, sigurado raw ba ang palasyo na sila pa ni Vice President Sara Duterte ang anilay user? Bukod dyan, pinag-uusapan din ngayon ang pagpapalutang ni Senador Robin Padilla ng Sara Imee Tandem sa 2028 presidential elections. Magkakasama sina Padilla, Duterte at Marcos sa pagtitipon ng mga OFW sa Araw ng Kalayaan sa Kuala Lumpur sa Malaysia. Sina Padilla at Marcos ay parehong senator-judge sa impeachment trial ni Duterte.
Dito sa Malaysia, nakikita natin ang dalawang babae na magbubuklod sa Pilipinas. Andyan si Inday Sara Duterte at si Imee Marcos. Yan ang totoong reconciliation. Si Robin Padilla, sa 2028, campaign manager ako ni Inday Sara Duterte at ni Imee Marcos.
Nang tanungin si VP Sara tungkol dito pagkatapos ng pagtitipon, sabi niya,
Nagulat din ako sa Sara Imee ni Senator Robin at nung umakyat sa stage si Senator Imee at tinanong siya ni Robin, "Uy, ano ba yan?" Tapos sabi ni Senator Robin, "Oh, basta umuo ka na lang." So, hindi ko alam kung anong nasa isip ni Senator Robin Padilla.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ni Senadora Marcos ukol dito. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.